Good morning, good afternoon, and good evening mga tol.
Yes, kadiskarteng Ralph. At si kadiskarteng Kaye.
Si Kadiskarte ang gumagayat na.
Mga kadiskarte, itong gulyasan, kahit hindi mo na kailangan gumamit ng pamukpok dito. Ba't matalim lang. Pero talagang ano to, garantisado to. Okay, mga kadiskarte oh.
Meron akong mga konting observation. Go ahead. Hindi ako
Kanya-kanyang paraan lang yan eh.
minus the 2.4%, 2 to 4%.
Paggayat ng ano, gulyasan.
Marami namang makapag-discuss niyan. For example, the top 5 contributors to the December 2024 inflation,
Huwag lang magayat pati daliri. Okay. Tapos mga kadiskarte, para hindi madurog ang ano, ang laman ng gulyasan, dapat igaganon mo siya.
1, 2, 3, 4, 5. Talagang tinatamaan po yung ating mga pinakamahirap mga kababayan eh.
Tsaka nakatiyaya.
Restaurant, kainan, no?
Yan, ganyan.
3.7%. Rental na upa, 2.4%.
Para hindi siya madudurog.
Yung kamatis, 120.8% in December and 31.3% in November.
Ito muna putol. Para makuha natin yung ano niya, yung ano, bituka.
Yung meat of poultry is 7.7% at saka meat of fish.
Yan, mahugot natin yung bituka. Okay.
Kung inyo matatandaan, I think 12 to 18 months ago, di ba nagkaroon po ng chicken swine flu.
Ah, wala pa tulo ang tubig ah. Ito mga kadiskarte oh, kailangan nakatayo para hindi madurog ang ano, laman.
Ang ginawa noon ay talagang kailangan yung mga inahin, yung mga nanay ng mga pig, kailangan patayin lahat yun.
Yan mga kadiskarte. Paggayat niyan. Ah, kasarapan lang yan. Ayan oh.
Opo, yes, African, tama.
Tulak mo lang ng ganyan yan oh.
So, ang laki po ng impact nun sa supply kasi hindi lang yung mga anak na biik, eh, pati yung mga nanay nga na biik, kailangan kaya kailangan pinatay lahat yun.
Hindi na kailangan ng pamukpok dyan. Tulak-tulak lang ng kutsilyo yan. Yan. Diba? Yan mga kadiskarte ang ano dyan, diskarte dyan.
So, medyo medium term po ang epekto nung
Hindi maano yung laman. Kasi pag nakaganyan yan, ay oh, pag ganyan natin mo, napipirsa, nadudurog ang ano niyan, laman.
noon sa mga presyo.
Kaya dapat itayo po siya ng ganyan.
Tapos, if you notice, the higher inflation in another page, housing, water, electricity, gas, and fuel. Nag-accelerate siya ng konti, 2.9%. Eh, kasi po ba yung basket ng ating mga pinakamahirap na mga kababayan, eh yung basket nila eh, iba, rice, corn, tapos yung mga utilities, di ba?
Taba nito, kadiskarte. Oh, sapay ay. Hindi ko na kinuha yung sapay para bawat gayat ay may sapay. Yan.
Tubig, ilaw. Eh, this month lang, umpisa na yung taas ng tubig at ilaw eh.
Ha? Oh, tumulo na.
Tapos kanina lang, nagpakarga ako ng
Yun, tulo na.
Yan, oh, yan.
gasolina, tumaas ng 140 ang diesel.
Saka mo ganunin.
So while gasoline and diesel supposed to be slightly negative in November and December, ay sigurado palo yan for
Okay.
3 araw na walang tubig.
January. Opo.
Ngayon lang uli, nagkatulo.
Banggitin na Casey and Tony, na akala ng iba maganda na itong rice. Ang November inflation ng rice is 5.1 at ang December ay 0.8.
Okay. Tapos na, kadiskarte.
Tanong, ba't
Paboritong ano.
Ayun.
Walang analysis, eh dapat matuwa tayo kasi bumagal eh.
Oh, si Kadiskarte oh. Sa kaway dyan ni Kadiskarte.
Kaway, kaway.
Kasi nagbaba ang taripa ng importation of rice from 35% to 15%. Tayo ang pinaka-largest importer of rice in the world.
Eh.
Ayun.
Tapos yung tinrain natin sa mga
Okay.
Thank you.
Maghugas tayo ng kamay.
Yung mga Vietnamese at saka